Sa gitna ng tensyon, si Principal Feng ay nakatayo ng matatag kahit nanginginig ang kamay. Captain, anong gagawin natin? Tahimik lang si Tian Hao, nakayuko, ngunit matalim ang tingin. Lumapit si An Jingyao, nakataas ang baba, habang pinagmamasdan si Tian Hao. Lin Tian Hao, alam mo ba kung ayla ang mata ang nakatingin sa'yo ngayon matapos mong malampasan ang Nightmare Level Black Abyss? Napatigil ang lahat. Ang titig ni Tian Hao ay bahagyang lumambot, biglang lumitaw ang ayla ang lalaki na nakaitim na suit, mga bantay ng royal family. Tumayo sila sa likod ni Tian Hao, nakapulupot ang presensya ng panganib. Nakatayo sina Lizu at ang unicorn sa gitna ng mga sundalong nakapalibot. Ramdam ang tensyon sa hangin. Sasali ako, sigaw ni Su Qing. Tumigil ang lahat, ang tinig niya ay matatag, puno ng paninindigan. Kung mananatili tayo rito, mas lalong lalala. Mas mabuti pang harapin natin ang panganib kaysa magtago habang buhay. Ngumiti si An Jingyao, bahagyang tumango na parang inaasahan na niya ito. Magsasaka, handa ka bang pumasok sa impyerno? Mula sa gilid, ang guro ay sumigaw habang hinahawakan si Tian Hao sa braso. Hindi ka maaaring pumunta. Iyan ang Rift Valley Black Abyss. Tahimik si Tian Hao. Bahagya siyang yumuko, at pagmulat niya nagsabi siya ng sasali ako. Si Lixiu mula sa likod, medyo nanginginig ngunit puno ng tapang. Sasali rin ako. Si An Jingyao ay tumawa ng malakas. Mukhang magiging mas kawili-wili ito. Lucy, mahina ngunit may autoridad. Principal Feng, palayain sila. Tumango si Principal Feng, may mabigat na buntong hininga. Palayain sila. Sumigaw ang guro ni Lin Tianhao, halatang hindi mapakali. No, junior brother, dapat mo silang pigilan. Tumingin si Principal Feng ng mariin, medyo malamig ang tinig. Pinipigilan mo ako ngayon lang. Ngayon ay mag-isa na sila. Napamulagat si Han, tila hindi makapaniwala sa desisyon. Isang lalaki ang lumapit mula sa gilid ng kagubatan, may suot na asul itim na kasuotan at dalang espada. Simulan na natin ang pagpapakilala. Ako ang kapitan ng Royal Swordsman Guard ng DuPont Royal Family, si Zuo Sheng. At iyan si Lucy, ang punong butler ng DuPont Royal Family. Kahit na lagi siyang malamig ang mukha, napakalakas niya. Si An Jingyao ay may mapanuksong ngiti, hawak ang kanyang itim na payong habang naglalakad sa unahan. Ngayong tapos na tayong bumuo ng team, sumunod ka sa akin. Ang paligid ay biglang nilamon ng hangin at bugso ng asul na enerhiya. Sa isang iglap, nawala sila sa paningin, iniwan ng mga tagapagturo na napatingin na lang habang hinihipan ng hangin. Pagmulat nila ng mata, nasa isang engranding bulwagan na sila, puno ng gintong dekorasyon, mamahaling kurtina, at nakamamanghang kisame. Mace. Sabay yuko ng mga maid. Pumasok sila sa loob, napapaligiran ng karangyaan at liwanag ng chandeliers. Ito ba ang ibig sabihin ng pagiging royalty? Si Lizu ay napaawang ang bibig. Lumapit si Lixio, malamig ang ekspresyon ngunit mapanuri ang tingin. Su Qing, bakit parang may kakaiba rito? Anong meron?
Habang nag-uusap sila, isang mabilis na slash ang gumuhit sa hangin. Nagulat sina Li Shui at Su Qing habang biglang kumidlat ang liwanag sa loob ng bulwagan. Sa isang iglap, tinutukan sila ng baril at espada. Sigaw ni Tian Hao, ano ba ang ginagawa mo? Tumawa ng malakas si An Jingyao, nakapamewang, mayabang na tinig. Ang mga bagong estudyante ay talagang madaling lokohin. Ngulit sa isang iglap lumitaw ang mga pulang tentacles mula sa dilim, bumalat kina Zuo Sheng at Lucy. Si Zuo Sheng napasigaw. Ano ito? Isang halimaw na may pulang balat at mga matang kumikislap sa dugo ang sumulpot sa likod ni Lucy. Habang nagsisigawan ng grupo, lumapit si Tian Hao kay An Jingyao. Binibining An, ano ang plano mong gawin? Ngumisi si An Jingyao, malamig na may bahid ng kasiyahan. So napansin mo na agad? Habang nakapulupot pa rin ang mga pulang tentacles kina Zuo Sheng at Lucy, nagsimulang magsalita si Tian Hao. Sa daan pa lang kanina, kahit mukhang kampante si Zuo Sheng, ang hinlalaki niya ay hindi umaalis sa hawakan ng espada. Si An Jingyao nagsabi, tulad ng inaasahan mula sa rookie team na nakalampas sa Nightmare Dungeon. Napakatalas ng obserbasyon mo, dagdag pa ni An Jingyao. Pero bakit mo pa rin pinalaya ang mga summon mo, kahit alam mong may kalamangan ka na? Si Tian Hao sumagot, ito ang teritoryo mo, kung maglaban tayo, pareho tayong masasaktan. Tumawa si An Jingyao, bahagyang pinaswipe ang kamay sa hangin. Matapang ka, gusto ko yan. Sa isang iglap, naglaho ang mga tentacles. Lumapit si Lucy, at yumuko ng bahagya. Ang prinsesa ay nais lamang subukan ang inyong kakayahan. Patawarin niyo kami. Ang mga alon ng enerhiya ay unti-unting naglalaho. Si Su Qing ay sumimangot habang pinagmamasdan ang grupo ni Tian Hao. Biglang nagsalita si An Jingyao habang naglalakad papalayo. Bago kayo umalis, ang maharlikang pamilya ng DuPont ay naghanda ng tanghalian para sa inyo. Sumama kayo sa akin. Sabay na nagbukas ang malalaking pinto, ang grupo ay sabay-sabay na naglakad sa mahabang bulwagan, puno ng gintong palamuti at mga chandeliers na kumikislap sa araw. Lin Tianhao, hindi maganda ang pakiramdam ko sa mga royalty na yan. Pwede natin silang sabayan kung sakaling, Tianhao ngumingiti. Kahit kumilos ako kanina, sigurado ako, kung lalaban tayo ngayon, kayo ang unang mamamatay. Napatigil si Su Qing, halatang hindi makapaniwala sa kumpiyansa niya. Tara na tignan natin kung ano ang balak nila. Lumakad siya ng kalmado, nakataas ang kamay, kasunod ang dalawa. Habang naglalakad, napansin ni Lizu ang mga dekorasyong nakapinta sa kisame at pader. Ano ang mga painting na ito? Sumagot si Zuo Sheng. Iyan ang kasaysayan ng DuPont Royalty. Kasaysayan. Habang naglalakad sa maharlikang pasilyo, tumigil si Lin Tianhao sa harap ng isa sa mga malalaking painting. Ang dalagita nagsalita, ang DuPont Royalty ay umiiral na libo-libong taon na, at ang unang tagapagtatag ay isang summoner. Napatigil si Tianhao, tila may kakaibang pakiramdam. Nagpatuloy siya sa pagsasalita, tinig na puno ng lungkot. Noong nagsimula ang kaguluhan sa Dark Abyss, nakipagsanib puwersa ang aming pamilya sa tatlong iba pang kaharian upang selyuhan ang kadiliman. Ngunit natalo sila sa huling labanan. Tumingala siya sa painting ng isang matandang lalaking nakasuot ng pulang kapa. Duktong pa ng dalagita, ang kaluluwa ng aking dakilang ninuno ay nabasag sa digmaan.
Mula noon, naputol ang ugnayan ng mga summoner sa Spirit Stone, ang pinagmumula ng kapangyarihan namin. Kaya ang mga sumunod na henerasyon ay itinuring na mahina, walang silbi. Ngunit ikaw lang ang S-Class summoner na lumitaw muli matapos ang 1,000 taon. Tian Hao ay nagulat. Ano, ako? Pagdating nila sa malaking silid, bumungad ang mesa na puno ng pagkain. Mangyari pong pumasok kayo, Su Qing bumulong. Lin Tianhao, pakiramdam ko, ikaw ang target nila. Hinigpitan niya ang hawak sa braso nito. Si Li Zhu nagsalita na may kaba. Anong gagawin natin? Baka gusto ka nilang ialay sa mga ninuno nila. Napasimangot si Tian Hao, umiwas ng tingin. Anong sakripisyo? Masyado ka ng maraming napanood na manhwa. Napakamot siya sa ulo habang natahimik ang dalawa. Sa loob ng mararangyang silid kainan ng DuPont Royalty, tahimik silang pinaupo ng mga maid. Ang mesa ay pa ng mamahaling pagkain. Si Li Zhu nagtanong, paano ko kayo matutulungan? Habang marahang hinihiwa ng prinsesa ang tinapay sa plato, nagsimula siyang magsalita ng seryoso. Ang Rift Valley Dark Abyss, isang dungeon na lumilitaw lang isang beses sa bawat siglo, naglalaman ng mga bakas ng huling labanan ng aming mga ninuno. Naniniwala akong ikaw ang susi para mahanap ang bakas na iyon. Sumabat ang lalaking nakaitim na balabal, hindi naman sila mahina. May dala silang crystal grade equipment, kaya nilang tapusin ang dungeon. Napakunot ang noo ni Tian Hao. Paano mo nalaman na crystal grade ang mga gamit namin? Ngumiti muli ang prinsesa, tinuro ang sombrero ni Li Zhu. Ang sombrero niya ay Typhoon Royalty Sage's Relic, ang pinakamalakas na magic hat sa buong Cyclone's Magical Omen Set. Si Lady Dupont, pinunasan niya ng mahinhin ang kanyang labi gamit ang panyo. Ipaliwanag namin ang iba pa habang nasa paglalakbay. Deal nakapagpahinga at nakapagkain na kayo, panahon na para umalis tayo. Biglang nagulat ang grupo. Ha, ang bilis naman yan. Sa isang iglap, lumitaw ang mga mahiwagang alon ng enerhiya. Lucy, pakiusap, lumapit kayo sa Magic Circle. Sumunod ang lahat. Ang sahig ay kumikislap ng violet na simbolo, umiikot na parang buhay. Maghahanda na tayo sa pag-activate. Lumapit siya sa gitna ng Magic Circle. Mula sa kanyang katawan ay sumiklab ang matinding enerhiya, kulay violet na apoy ng mana, tumataas hanggang kisame. Ang paligid ay nilamon ng nakakasilaw na liwanag. Si Lucy, na nasa gitna ng Magic Circle, ay biglang nagbago, ang dating kalmadong aura ay napalitan ng nakakapanindig balahibong enerhiya. Lumalampas ang kanyang mana limit, isang malakas na alon ng enerhiya ang sumabog mula sa Magic Circle, tinangay ang lahat. Umuga ang buong bulwagan. Mula sa Magic Circle, ang pintuan sa dulo ng bulwagan ay bumukas, at sa loob ay makikita ang isang umiikot na vortex, parang kalawakan na nabubuhay. Humakbang siya pasulong si An Jingyao. Lin Tianhao, handa ka na ba? Umingin si Tianhao, seryoso ang mukha. Kasama niya sina Li Zhu at Su Qing, kapwa tahimik ngunit alerto. May halong kaba at kumpiyansa ang kanyang ngiti. Hindi mo pa rin kami pinagkakatiwalaan, hindi ba? Dugtong pa ni An Jingyao. Hindi ko na kailangang ipaliwanag kung gaano kaseryoso ang sitwasyon ninyo ngayon.
Sana, makita mo ang buong larawan bago mahuli ang lahat. Sa kabilang banda, napatigil sina Su Qing Lizu habang nakamasid sa sumisidhing liwanag. Qinger, anong gagawin natin ngayon? Tahimik si Qinger, kita sa kanyang mukha ang halo ng takot at pangamba. Lumapit si Tian Hao, malamig ang tingin ngunit determinadong tumawid. Tara na, nagulat sina Su Qing at Lizu. Tian Hao nakangiting pilit, malalakas sila, mas mabuti nang sumabay tayo kaysa mag-isa. Huwag kayong mag-alala, hanggat ako ay buhay, wala ni isa sa inyo ang masasaktan. Su Qing at Lizu ay parehong namula, hindi makapaniwala sa mga salitang binitiwan ni Tian Hao. Ang liwanag ay kumain sa kanilang mga anino, at ang eksena'y naglaho sa kislap ng bughaw na enerhiya. Ang mga opisyal ng Union ay nakaupo, seryoso ang mga mukha. Sumigaw ang kalbo, "Boss, masamang balita." Hingal na hingal ang kalbo at binalita niya. Kara-rating lang ng ulat, hindi lang nila nalinis ang Hidden Dungeon Cold Black Abyss. Pinaslang rin nila ang level 80, Nightmare Boss. Nagulat ang lahat sa bulwagan. Isang dalaga na asul ang mata ay napasabi, "Imposible, pwede bang sila yon?" Ang isa pang lalaking may matalim na tingin ay biglang tumayo, galit. Hindi lang nila ninakaw ang gantimpala natin, pati ang Nightmare Boss rewards natin kinuha nila. Hindi ko yun palalampasin. Biglang nagsalita ang pinuno ng Holy Golden Lion Union, "Tama na, nasa labas na tayo ng dungeon. Hindi tayo dapat magmukhang mga barbaro sa harap ng ibang union. Tandaan ninyo, ang Cold Black Abyss ay itinuturing na imposibleng linisin." Matapos ang pagpupulong, lumapit ang si Merong So sa kapatid niya. "Pero kuya, deal kay Lin Tianhao kaya nabigo ang ating misyon. Pakakawalan ba talaga natin siya ng ganoon na lang?" Nanahimik si Merong Su, mariin ang pagkakapisil ng kamao. Hindi niya masagot agad, halatang nagpipigil ng galit. Sa bulwagan ay may biglang may tumawa ng malakas. "Natutuwa ako na ganito kayo kaloyal." Bumukas ang pinto at pumasok ang isang lalaking may suot na sombrerong pula, may maskarang asul, at ngiti ng baliw. Mga miyembro sabay-sabay, bahagyang yumuko at bumati. "President, bibigyan kita ng pagkakataong tabusin ang iyong sarili. Ito ay isang teleportation scroll patungo sa nakatagong dungeon, ang Rift Valley Black Abyss." Itinuro ang lumulutang na pergamino. Napakaraming gantimpala sa loob. Lahat ng adventurer na papasok at lalabas ng dungeon ng buhay ay madaragdagan ng malaki ang kanilang lakas. Habang lumulutang ang mahiwagang scroll, si Merong Su nagsabi, "Rift Valley Black Abyss. Iyan ay dungeon para sa level 10 hanggang 50. Ang agwat ng lakas ay napakalaki, hindi natin kakayanin." Ngunit bago pa siya makapagtapos, tumawa ang maskaradong pangulo. Ayon sa maasahang impormasyon, ay laang malalaking unyon at ang apat na maharlikang pamilya ang papasok sa dungeon at maglalaban-laban para sa mga kayamanan. Ang lahat ng miyembro ay nagulat habang butil-butil ang pawis sa kanilang noo. At paano makakaligtaan ng banal na unyon ng Ginintuang Leon ang laban na ito? Sa kasalukuyan ninyong mga kalakasan, hindi talaga kayo karapat-dapat na hamanin ng Rift Valley Black Abyss. Ngumisi siya habang itinaas ang kamay at nabuo ang isang itim na orb na may umiikot na pulang enerhiya. Paano kung ganito na nga? Sumigaw siya ng mahiwagang orasyon, at ang pulang enerhiya ay kumawala mula sa kanyang kamay, bumalat sa buong silid.
Sa loob ng bulwagan, patuloy ang pag-ikot ng malakas na enerhiya. Mula sa gitna ng pulang liwanag, nagsimulang mag-anyong anino ang mga nilalang. Ang leader ng Union, hirap huminga ngunit buong tapang na itinaas ang kamay. Kung ito ang tanging paraan para mapantayan ang mga royal families, tatanggapin ko ang sumpang ito. Mula sa gitna ng portal, nagliwanag ng bughaw na kidlat, senyales ng paglipat sa ibang dimensyon. Pagkalipas ng ilang saglit, isang nakakasilaw na liwanag ang bumalot sa lahat. Nang bumukas muli ang kanilang mga mata, tumingin siya sa paligid, mga batong kulay gintong disyerto, mainit na hangin. Lin Tianhao nagsabi, ang lugar na ito. Sa harap ng napakalaking siwang sa lupa, dalawang dambuhalang estatwa ng mga kabalyero ang nakatayo, mahigpit na nakahawak sa kani-kanilang espada. Sa gitna ng disyerto, nakatago ang isa sa pinakamapanganib na dungeon sa mundo, isang lugar kung saan pati ang liwanag ay natatakot pumasok. Lumapit si An Jingyao nagsabi, mukhang totoo lahat ang mga alamat. Si Lin Tianhao ay nagulat, anong mga alamat? Si An Jingyao, umupo siya sa isang bato, tungkol naman sa mga alamat at iba pa, maipapakita ko sa'yo. Ibinigay ni An Jingyao kay Tianhao ang kumikislap na card. Sa sandaling mahawakan niya ito, lumabas ang system window sa ere. Equipment name, Summoning Card E, Shadow Legion, Legendary Rank Item Exclusive Use, Summons a group of undead shadows, Fights until death. Napatitig si Tianhao sa card, halatang nagulat. Napakahalagang card. Diretso mo lang ba itong ibinibigay sa akin? Wala ni isa sa atin ang makakagamit nito. Mas mabuting gamitin mo na ito ngayon at palakasin ang ating kapangyarihan. Tahimik na tumingin si Tianhao sa card sa kanyang kamay at ipinikit niya ang kanyang mga mata, at nabasag ang card sa kanyang kamay. Nagsimulang umangat ang alikabok, ang kanyang katawan ay binalot ng liwanag, sa gitna ng makapal na usok, tatlong figure ang unti-unting lumitaw, mga dalaga na may itim na maskara at mahahabang buhok, suot ang madidilim na battle suits. Tumitig si Tianhao sa kanila, halatang nagulat. Lin Tianhao namumula. Sa isip niya, napaka-esposibo ng katawan na yan. Isang mabilis na montage, ang camera ay dahan-daang bumaba mula ulo hanggang paa ng tatlong summoned girls. Bawat galaw nila ay may alo ng enerhiya, ngunit para kay Tianhao, iba ang epekto. Biglang tumulo ang dugo sa kanyang ilong, at ilang segundo lang, sumirit ito na parang fountain. Bumagsak si Tianhao sa lupa, duguan ngunit nakangiti. Lumapit si Su Qing halatang nag-aalala. Lin Tianhao, gising na, sobra ang dugo mo. Habang pinupunasan ni Tianhao ang dugo sa ilong, tulad ng inaasahan sa isang maalamat na baraha, masyadong, masyadong malaki. Biglang lumapit ang mga Shadow Legion members, sabay yumuko ng sabay-sabay. Master, nagulat si Tianhao at bahagyang umatras, namumula ang mukha. Hoy, huwag mong gawin yan, hindi ko kaya kung ganyan kayong lahat yumuko. Bago pa makagalaw ang grupo, may biglang umatake sa ere, kasing bilis ng kidlat. Na counter-attack ni Zuo Sheng. Dragon Soaring Style, Horizontal Slash. Isang liwanag ang sumagitsit sa ere, ang pag-atake ay tumama sa lupa, nag-iwan ng malalim na hiwa, at sigaw niya, "Mag-ingat kayo." Habang kumikislap ang mga liwanag ng espada, mabilis na umiwas si Tianhao sa atake ng Guardian. Mula sa itaas ng bato, pinuprotektahan ni Lucy si An Jingyao. Armado ng dual pistol si Lucy at mabilis na tumalon. "Binibini, huwag kang mag-alala, kami na ang bahala dito." Pagtapos ng laban, An Jingyao nagsalita at sinabihan si Lin Tianhao. Gaya ng inaasahan, baguhan pa rin, di ba? Hindi mo man lang napansin ito? Mula sa lupa, nagkaroon ng sunod-sunod na pagsabog ng alikabok at apoy. Ano yan, tanong ni Su Qing. Pag-angat ng usok, lumitaw ang isang napakalaking nilalang na may pulang mata at matutulis na tinik sa likod, balot ng apoy. Si Zuo Sheng sumigaw, "Mad Demon Hedgehog, a level 30 monster." Lumaki ang mata ni Lizu sa gulat. 30. Ngumiti si Zuo Sheng habang nilalakad ang direksyon ng halimaw. Ano ba ang pagmamadali? Simula pa lang ito. Habang nagsasalita siya, nagsimulang lumabas ang marami pang Mad Demon Hedgehogs mula sa mga bitak ng lupa. Si Lucy inis nagsalita, "Putik, ang dami nila." Tumakbo ang isa sa mga Mad Demon Hedgehogs, nagliliyab ang katawan habang tinutumbok si Lucy. Isang malakas na sipa lang ang ginamit ni Lucy. Sa isang iglap may halimaw na tumalon sa ere. Si Lucy umiwas sa kidlat na pag-atake ng halimaw, at sabay bumaril pataas. Explosive round, trigger burst. Tumama ang bal sa lupa, sumabog ang apoy na parang bulkan. Nayanig ang paligid. Ang mga anino ni Tianhao ay umatras, tumatakip sa kanya. Sa kabilang panel si Zuo Sheng. Sumugod siya, iniwasan ang mga apoy, at sa isang mabilis na iglap, tinaga niya pababa ang halimaw. Lumabas ang bugso ng enerhiya, Xing. Tumagos ang liwanag, tinamaan ang katawan ng halimaw. Habang nasa gitna ng putukan at pagsabog, isang halimaw ang biglang sumugod ng diretsyong papunta kay Tianhao. Lin Tianhao nagulat, "Teka, diretso sa akin?" Nang walang oras para umilag, tinaas ni Tianhao ang kamay, slime, attack. Anong klaseng timing to para maglag ang summon ko? Sa sandaling tatamaan na siya ng halimaw, isang anino ang tumalon mula sa gilid. Isa pala sa summon niyang Shadow Legion. Bumagsak siya mula sa ere, hawak ang malaking warhammer, at tumama direkta sa ulo ng Mad Demon Hedgehog.